Kilala niyo ba siya?
Sa akin talagang may ensayo naman kahit konti.
Siguro hindi na sikreto kung sinong siklista yung tinutukoy ko dito. Pero sa mga hindi pa nakakilala sa kanya, siya lang naman ang pamangkin ng 4-time Ronda Pilipinas champion na si Santy Barnachea at isa sa pinakamalakas na siklista, lalong-lalo na kapag dumating na ang mga sprint finish. At kung hindi nyo pa kilala, pinapakilala ko sa inyo ang meron ng ensayong si Mr. Mervin Corpuz. Pinanganak noong August 26, 1997 sa maliit na bayan ng Umingan, Pangasinan. Una itong nagpakitang gilas noong 2015 nang mag-second place agad ito sa Men's Junior Road Race National Championship. 2017 naman ay sumalang na agad ito sa Le Tour de Filipinas. Kalaban ang pinakamalalakas na siklista hindi lang dito sa bansa natin kundi na rin sa buong mundo. Dito ay tumapos siyang pang 33rd at third place naman sa Best Young Rider. 2018 Le Tour de Filipinas ay umangat pa ito sa pang 18th overall pero natanggal naman sa podium ng Best Young Rider. Dito ay nasubukan ang lakas niya sa ibang bansa kung saan naging eye-opener ito para sa kanya. Nang sumunod na taon, una itong naglaro sa 7-Eleven Click Pro Continental Team. Kung gaano kalayo talaga yung level ng mga Pilipino laban sa mga banyaga. Pero kahit na ganon, masaya pa rin si Mervin Corpuz sa mga aral na natutunan niya sa mga larong ito, na tinuturing niyang stepping stones para sa mas mataas na pangarap. 2022 ay isa sa pinakamalaking dagok sa cycling career niya. Punong-puno ng apoy sa damdamin at pag-asa na ito na yung oras niya para umakyat sa pinakamalaking entablado sa Pilipinas. Pero bago pa man matapos ang laro ay sumemplang na ito at nagkamit ng iba't ibang klase ng sugat at bugbog sa katawan. Dagdag sa pagod ay yung mental fatigue nito sa rider. Yung hindi mo makuha yung resulta na halos buong buhay mong pinaghandaan, tapos dumagdag pa yung physical na pagod dahil sa araw-araw na karera at ngayon sumemplang pa siya. Dito ay kinailangan niyang kumapit sa isang sasakyan para makaakyat papunta sa finish line. Dito ay wala na talaga siyang planong tumapos at mag-DNF na. Pero kahit na ganon, pinatawan pa rin ito ng mahigit isang taon na ban sa malalaking palaro dito sa Pilipinas. Sa balitang ito, halos mapaiyak si Mervin Corpuz dahil alam naman natin na hindi lang prime years yung tinanggal sa kanya, kundi na rin yung pagiging teammate nito sa mga kasama niya. Ganun at ganun pa man din, lalaki itong hinarap ni Corpuz. Habang hindi pa naglalaro sa malalaking karera, nagsumikap itong mag-ensayo sa kabundukan ng probinsya nila. Dahil dito, dala-dala ang lahat ng pagkabigo, aral at pagkatalo. Since 2023 ay hindi na mabilang ang kampyonato at tropeyo na naiuwi nito. Ilan lang dito ang 2023 overall champion sa Tour of Friendship sa Thailand, overall champion sa Tour of Clark, at nitong nakaraang taon lamang nakakatapos na Tour of Luzon ay ilang beses pa itong umakyat sa podium. Nang mag second place ito sa Stage 4, Stage 6 at third naman sa Stage 7. At naiuwi pa nito yung green or yung sprinter jersey or yung point classification jersey. Sa mga susunod na taon ay muling masusubukan ang pangarap niya makapaglaro sa ibang bansa dahil muli itong magsusuot ng kulay pulang jersey at magbabalik sa una niyang continental team na 7-Eleven Cliqq Philippines. Ang kwento ni Mervin Corpuz ay puno ng ups and downs. Parang gulong ng buhay. Minsan nasa itaas, pero darating ang oras na mapupunta ka naman sa ibabaw. Si Mervin ay isang patunay na sa bawat pagkabigo ay laging meron naghihintay na tagumpay.
Sa akin talagang may ensayo naman kahit konti.